Payat na siya, guys. Eh, wala siyang damit pang ibaba. Parang hayop na lang talaga, no?
Aras taga na ani. Buti, kian, akaloob, ta, kian. Walay kaiba mo, akaloob. Tupak mo lalamet. Ga lagi ka, ga. Ga lagi ka. Gala la, gala la. Gala la, gala la. Gala la, gala la, tawal. Yan, pen, naking ka, ga, sirin.
Dati la, dati la, dati la man. Dati la, alay la man.
Oo, ta pen natambak ka.
Antambak.
Ga. Agi.
Bakit po siya umiiyak?
Dati yan, nini, yang punya. Ini tayo picture, ini tayo ito.
Ate, ilang taon na po siya?
47.
Sayang, no? Ganda pa naman niya.
Ata ya jubang tayo lusong ka ni tayo Teresa. Teresa, Iglesia ni makan Teresa.
Anong pangalan po niya?
Janice.
Gaano na siya katagal nakakulong?
Isang taon na po siya.
Ay, dapat siya Mami.
Pukat.
Mami, Mela.
Tetepetan da ka.
Mami, mami.
Tetepetan da ka.
Yan, mami, ito sir Milandro niya ay. Kanan mayang maya. Ya, ano maya. Bisik na. Ay, ano mala. Ya, ano mala. Siguro, na, may bisik na.
Puntan ko, pag ganun, ganun siya.
May asawa niya, kumain ang bisit. Bisit. Sika si Benz na. Sika si, yan ako, Melmar.
Ano pangalan mo, ate?
Ay, ako ya, Ami Eden, Janilyn. Sige.
Upo ka lang, ate.
Ading mo. Yan lang, Amay, amay, ya, amay.
Yan, upo ka lang.
Wag, ah, wag.
Amay, ay, kumare,
Ate, ano pangalan mo, ate?
Oo, si kumare niya, andyan. Ay, mo Eden, Janilyn. Sika si Mel. Ala, nandyan. Kano Michael tan si, Michael tan si.
Ako po si Daddy Frankie.
Si Franklin.
Opo.
Ay, sika si Franklin. Kasi
Daddy Frankie po.
Kasi tala, ya, baka.
Ha?
Kasi kung baka, kasi siya, kami, HRO, RUH. Naman ilan computer, busy.
Saan ka ba nag-aral, ate?
O, Yupang.
Yupang?
President Ridwan. Ya, busy yan, busy.
Anong course mo? Anong pinag-aralan mo po?
Chun.
Ha? Anong course mo?
Ay, gari.
Ha?
Inang ito, ano na iba? Ay, gari. Ba, yan, ano ako.
Ate, ako po si Daddy Frankie, kaibigan mo ah. Ano pangalan mo?
Ano ito, tayo dyan.
Ha?
Ito, wala mo ito dyan, tisi ako.
Tepetan ko'y ate. Kumain ka na ba?
Hindi.
Hindi pa.
Kaya ko si Ate na ito, di gari.
Ha?
Ay, si tisim na ya.
Saan ka nag-aral, te?
Oh, hindi dyan.
Saan?
Hindi sabihin na sabi ko nga.
Saan ka nag-aral?
Hindi sabi na ito.
Nakakaawa yung sitwasyon niya, mga kababayan, mga kabarangay.
Hindi, man,
Kaya po nila kinulong, mga kababayan, ayon sa tagapaalaga, dahil siya po'y nananakit, nananakal. Kung ano man yung mga gamit na mahawakan niya ay bigla na lang niyang ibabato sa iyo. Kaya daw nila ikinulong.
Parang to sa kita, apa ay kahoy.
Ha?
Kahoy ni, kahoy, kahoy. Ni abo ni amay ni, okay lagi kahoy, ni, ano, ni, larang jay, ay, mo, ama mo, pusa mo tayo.
Kawawa naman si ate.
Kaya nga, kawawa yun.
Kawawa ikaw.
Oh, yeah, because you're Tagalog.
Sabi nila nag-abroad ka daw.
Yeah nga. Sa Singapore.
Sa Singapore ikaw galing?
Oh, sa NGO.
Ano nangyari sa'yo? Bakit nandito ka na ngayon?
Nandun na yun, dapat siya.
Ate, anong trabaho mo sa Singapore?
Ganito.
Ha?
Magtrabaho.
Magtatrabaho ka doon? Ilang taon ka doon sa Singapore? Matagal ka doon?
Ilang ko nga yung taong kwarto mo.
Ha?
Kasi ilang ko yung rilong kwarto mo sa Singapore.
Matagal ka sa Singapore?
Hindi na ko pumasok.
Ate?
Mag-dream muna ako.
Ha?
Mag-dream muna ako, ipikit ang mata.
Magde-demo ikaw. Ipipikit mo yung mata. O, sige nga, tignan ko nga paano mag-demo si ate.
Anong nakikita mong kulay?
Ano nakikita mo?
Anong kulay? Anong color?
Anong kulay nakikita mo?
Anong bagay?
Anong bagay nakikita mo?
Kahit color or
O, sige nga, ano nakikita mo habang nakapikit ka? May nakikita ka ba pag nakapikit ikaw?
Sky blue.
Ha?
Sky blue.
Sky blue. O, sige.
Bye.
Ano pa nakikita mo pag...
Timog,
Ha?
Timog Kanluran.
Timog Kanluran.
Ecuador.
Ecuador.
East West, East East West, West.
East West. Okay, ako rin pipikit din ako, ha?
East West, West, West.
Ha? Pwede ako rin pipikit?
Laundry, laundry, or Washington, or Washington, or
Ano pangalan niya, ate?
Janice.
Janice. <clears throat> Ate Janice, okay ka na? Nakapag-demo ka na?
Of course, I'm the Because I'm a princess of
Of course. Wow, English speaking, guys.
Because of course, it's your, of course, I'm sure, sure, sure. You're, you know,
Mga kababayan, mga kabarangay, ayon po sa tagapangalaga, teacher po daw ito. Kumbaga, ang course niya is teacher, nag-exam siya, hindi niya
And then you pull up,
matanggap na hindi siya nakapasa. Tama ba?
And you
Pero ex-abroad din po siya, mga kababayan. Hanggang sa nung hinihintay daw niya yung result, ay hindi siya nakapasa, hindi niya matanggap, kaya ganito nangyari. Josephine?
Janice.
Ah, Janice. Ate Janice.
Janice in your
Oo. Ate Janice, ako si Daddy Frankie, ah. Kaibigan mo, ah.
And your Josie, fish.
Medyo may distansya tayo, mga kababayan, kasi Violent daw to.
Fish, Josie. And Josie. Josie.
Ate Janice, ano nangyari sa'yo? Ha?
Sika si Kuya Marlon.
Ha?
Kaya Kuya Marlon eh.
Si?
Marlon Talon, eggplant.
Ano yun?
Marlon Talon, eggplant, sana si Marlon Soriano.
Mario, Marlon Soriano?
Oo.
Nasa, sino yon?
Mario, Marcelino, Marcelino.
Ako si Daddy Frankie.
Kaya nga, ikaw nga si Kuya Marlon Soriano.
Hindi po, Daddy Frankie po.
Ah, Frankie kayo, ikaw si Marlon.
Tutulungan kita, ate.
Yung Johnson, ipakita mo yung Johnson.
Ha?
Johnson Mahjong. Inutang mo.
Ha?
Abi, inutang mo. Diyan, Johnson.
Ah, yung inutang ko.
Oh, Johnson Pulbo.
Oh, eh, babayaran ko, oh.
Oh, yung dress na.
Anong trabaho mo dati, ate?
Oh, yeah. Oh, yeah.
Ha?
Oh, yung si Kuya mo.
Anong trabaho mo dati? Ha? Teacher ka daw.
Si Kuya Marlon. Si Teacher, si Marisa.
Anong pangalan mo?
Si Aling mo.
Hindi, ikaw, ano pangalan mo?
Gabi ko Pangasinan.
Ha?
Tagalog ka. Tagalog ko man dalian.
Ano pangalan mo, ate?
Nga ko
Ha?
Bunga, bunga.
Galing ka na Singapore? Ha?
Bunga. Kala lini aja na. Iya, mari number 8 mana ano.
Ano ma? Hindi po mayangan ko. Oo, hindi nga.
Ate, anong pangalan ng nanay mo?
Nanay ko, N-A, N-A-Y.
Edna? Anong pangalan ng tatay mo?
Maganda, N Nestor. U Uyong
Hindi, pangalan ng nanay mo, Edna.
Ay, ano nga ang pangalan?
Ay, yung pangalan ng tatay mo?
P, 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 T, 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 sika pa dyan tayo tani.
Parang namamaga yung paa niya, ate.
Oo. Kasi pag nilalagyan ko ng kumot, ayaw niyang magkumot, itatapon niya. Tapos may ano na siya, yung parang higaan niya. Yun, oh, tinapon niya.
Alin?
Yung sinagaan, hinigaan niya.
Ay, yung ano?
Oo, yung papag, hinigaan niya.
May papag kayo nilagay.
Oo, may papag kaming nilagay. Tapos, tinapon niya nung nawasak-wasak na. Tapos, paggabi, nilalagyan ko siya ng kumot at saka pagkagising ko, titignan ko, wala. Basa na lahat.
Ate, sabi mo kanina, manugang ka lang.
Opo.
Asan po ang tatay nanay niya?
Patay na po.
Ah, wala na siyang tatay nanay. Ilan po sila magkakapatid?
Apat.
Asan yung apat na kapatid?
Yung dalawa nandito, tapos yung isa, may trabaho siya.
May asawa at anak ba siya?
Wala.
Paano nagsimula yung ganyang problema niya?
Yung ano, yung anong tawag dito, yung ano siya. Kasi nung buhay pa yung mama niya, ganito na siya. Nung pagkagaling niya sa Singapore. Tapos, pag nung buhay yung mama niya, pina-inject namin. Pag madaling araw, pupunta na kami sa, ano, sa Bonuan. Pinapa-inject namin, di, parang ano siya, kumbaga yung na ano sa inject niya, makakatulog siya, makaka-ano siya, pero pag nung tumatagal na, ganito na lang siya.
Kasi magiging maintenance na po yun eh.
Ayaw niyang anuin. Kay pag ipinapainom ko siya, tinatapon niya, alam niya ang ano, alam niya yung timpla ng ibibigay kong pagkain sa kanya. Kasi pag pinapakain ko siya, nilalagyan ko, dinudurog ko, ilalagay ko sa kanin niya. Tapos pag ano, alam na niya, itatapon niya, hindi niya kainin.
Pag nalasahan niya yung gamot.
Oo, pag nalasahan siya ng gamot.
Pero nag-aral siya ng teacher.
Opo, nag-aral siya.
Tapos, ano nangyari? Nag-aral ng teacher.
Oo, pag nag-aral siya ng teacher, tapos nag-ano siya, sabi niya, "Ma, Ay, "Nay, mag-ano ako ng, mag-a-apply ako sa Singapore," sabi ganon. Eh, nag-apply siya. Tapos nung pagkatapos ng ano niya, di, nakaano na siya, nandun na siya.
Sa Singapore.
Oh, tapos nung ano, eh, pag, hindi, 2 years, ay, 2 years, 2 years, umuwi siya. Tapos sabi niya, "Ma, Nay, nahihilo ako," sabi niya ganon. Eh, sabi niya, "Ipa-check up kita," sabi niya ganon. Tapos nung ano, maano pa siya, yung ano tawag?
Matino pa.
Oh, matino pa siya. Tapos nung pangalawa na, wala na. Buti pa kanyo, nakauwi pa siya. Tapos yun na ang nangyari.
Paano nangyari yun, Nay? Sabi mo, teacher siya, nag-aral siya teacher. Bakit nag-abroad?
Eh, gusto niya mag-abroad, sir, eh. Kasi, ano, nandun kami sa harap ng, ano, binigay lang itong lupa sa kanila. Tapos nung ano, siguro yun ang naano sa kanya, yung, ano tawag dito, yung parang iniisip niya kasi hindi nila matanggap na, ano, na papunta, ay, bininta yung bahay. Kaya dito kami binigyan ng bahay.
Ah, yung lupa ng magulang niya doon sa harap ibinenta. Bakit ibinenta po?
Eh, kasi wala na po sila eh. Kaya,
Ano, nawala na yung mga magulang niya, ibinenta?
Kaya, ano, oh, ganito na lang siya. Eh, nung ano, nung hindi ganito pa, pinapakawalan namin. Eh, anong, pag ano, kahit sa San Fabian, nandoon siya. Sabi ng mga pulis doon sa San Fabian, "Taga saan ka?" "Sa Mapandan." Hinahatid dito. Tapos ako ang, ano, hinahanap. Tapos, "Halika na," sabi ko, "Ayaw kong umuwi, ayaw kong umuwi. Halika na." Di sinabi ko doon sa, ano, sa kapatid niya, sabi ko, "Yan, igawa mo na lang siya ng bahay para ano, kako. Kahit saan, sinusundo ko siya. Gabi o araw, sinusundo ko siya.
Kaya lang, sa nangyari sa kanyang tirahan, parang baboy na siya rito.
Oo, kasi pag hindi ko mabubuksan to pag wala akong kasama.
Bakit?
Bubugbugin ako.
Ah, malakas.
Oo.